So, alalahanin natin na sa bahay, sa tahanan, yung asawa o yung babae ang kadalasang namomroblema sa gastusin sapagkat siya lang naiiwan kung hindi siya nagtatrabaho. At araw-araw may pangangailangan. Yung mga bata, pangangailangan ng pagkain, no, gamit, no, mga bayarin. Iniisip yun palagi ng mga babae, ng mga wife, no. Hello? Ngayon, ang pag-uusapan na naman natin ay finances. Paano nga ba ang finances nakaka-apekto o nagdudulot ng issue sa isang relasyon? So, alalahanin natin na sa bahay, sa tahanan, yung asawa o yung babae ang kadalasang namomroblema sa gastusin sapagkat siya lang naiiwan kung hindi siya nagtatrabaho at araw-araw may pangangailangan. Yung mga bata, pangangailangan ng pagkain, no, gamit, no, mga bayarin. Iniisip yun palagi ng mga babae, ng mga wife, no. Kaya kapag ka kinulang o hindi natin nami-meet yun, yun ang kadalasang pinag-aawayan ng mag-asawa. Totoo yun, no? Alalahanin nyo kapag ka, obserbahan nyo, kapag ka merong pera, si Mrs. o ano, di ba masaya yung pamilya, no? Eh, hindi siya masyadong masungit. <laughs> Eh, kapag ka masungit na yung asawa natin, medyo may problema na yon, no? Kaya kailangan nating pag-usapan, no? Nang hindi humantong sa away, sa isyo, at kapag lumala, yun na yung magiging dahilan ng pag-aaway. No? Kung alalahanin nyo, kung minsan yung magkakapatid, nag-aaway, nagpapatayan dahil sa pera. No? Friends betrayed friends, no? Just to obtain what they want. No? So, kaya medyo malaking issue to, ng finances. So, ngayon ang question, ano nga ba ang gagawin natin upang maiwasan natin to? No? Meron naman talagang pamilya na konti lang yung kita. No? So, kung konti lang yung kita, anong gagawin? Eh, kung malaki naman yung kita, kahit gaano pa kalaki ng kita mo, kukulangin at kukulangin pa rin yan, no? Sa mga ordinaryong pamilya.
Kaya anong gagawin natin upang ma-manage natin yung finances sa tahanan? Una, you talk openly about your finances. Anong ibig sabihin nun? No? Mag-usap kayo, no? Mag-asawa o mag-partner tungkol sa pera. Kinakailangan na pag-usapan nyo. No? Bakit? Kapag naging silent tayo doon, yun yung nagdudulot ng silent issue sa ating mga puso, sa ating mga isipan, na karaniwang nauuwi sa away, nauuwi sa hiwalayan, no? Nauuwi sa sigalot, no? Dahil hindi na pag-uusapan. No? So, mahalagang pag-usapan yung finances sapagkat ito yung ugat, no? Kung minsan ng pag-aaway, no? So, mag-usap kayo, planuhin nyo, no? Planuhin nyo kung anong gagawin, no? So, kunyari, sasabihin nyo, be, no? Sana all. Kulang yung finances natin. Ano ba yung pwede natin gawin? No? Medyo malaki ang gasto natin sa ganito, no? Sa ganyan, no? Anong gagawin natin? So, pag-usapan nyo. Anong gagawin natin para mas malesen yung expenses natin? No? Kasi yung income, late lang, then malaki yung expenses. No? <clears throat> So, merong equation yung pagdating dyan, no? Pag-salary. Yung iba yung equation nila is income or salary equals savings minus expenses. No? Pag-usapan nyo yun, no? Mag-ipon kayo, pag-usapan nyo na <clears throat> limitahan yung mga gastusin na hindi naman kailangan, yung mga non-essentials na mga expenses. Okay? So, yun, pag-usapan. Pangalawa is meet regularly to talk about money. No? So, kunyari, meron kayong regular meeting or regular conversations pagdating sa pera, no? And then, pag-usapan nyo kung ano yung ideya ng isa, ideya ng isa, no, mahalaga yon. Mapakinggan ang bawat isa sa kanyang mga hinaing o sa kanyang suggestion patungkol sa kung ano ang ikagaganda, no, ng buhay, ikagaganda ng pag-manage ng finances in the family. No? So, ano nga ba yung progress nyo? So, for example, tapos na kayong mag-usap, no? Then, i-track nyo yung progress nyo. Okay? So, ito bang expenses na to, nabawasan ba? No? Ito bang non-essential expense ay na-eliminate ba? Or nabawas-bawasan? No? Ito bang savings na to ay na-meet ba? No? Na-fulfill ba? Yung equation natin na salary equals savings minus expenses. Na-meet ba yon? No? So, yun yung tanong, no? When you have a regular meeting or talk about the money, no? So, yun yun. Yung pangatlo is, don't make one person the sole manager of the family's money, no? Huwag niyong iasa sa isa lang yung nagmamanage ng pera, no? Kasi ang tendency nun, magagasto niya, magagasta niya, or mai-spend niya sa mga bagay na hindi naman masyadong mahalaga, no? So, makialam ang bawat isa pagdating sa pera. Hindi yung iasa na lang sa isa, no? Yung desisyon, lahat ng desisyon pagdating sa pera, hindi, no? Each one of you should have a contribution when it comes to this issue, no? Sa money, no? So, yun, no? And then, decide on account set up. No? So, pwede kayong mag-set up ng account, no? Upang mag-ipon, no? Kahit konti lang, no? <clears throat> Nang sa ganon, pag may mga emergencies. Kunyari, nagkakasakit yung bata, or mga hindi inaasahang gastusin, may makukuha tayo. So, yun yun. No? <clears throat> Additionally, no, kailangan nating bawasan yung luho natin, no? Sa pamilya kung minsan maraming mga luho, no? Iwasan natin, bawasan natin. Pwede nating bawasan yung biyahe or gala-gala kung hindi pa naman tayo strongly independent pagdating sa finances. Lalo na tayo na nagsisimula pa lang ng pamilya, Huwag masyadong gala ng gala, no? Kasi maniniwala ka't sa hindi, pag gumala ka, gagasto ka, no? And then at the end of the day, ubos yung pera, no? Pagdating ng pangailangan, wala ka nang madudukot, no? And another thing is, kailangan natin ng mga sidelines, no? Kung ikaw yung husband or wife, no, kailangan mong humanap ng mga sidelines in order for you to get an additional income, no, for the family.